Hi guys! Welcome to my world. Nais ko lang i-share sa inyo guys ang aking na-experience. So ayan guys. Dapat mag-iingat kayo guys dahil nung namili ako nung isang araw, yan po ang nangyari. Hindi ko po nabantayan na hindi nilagyan ng taga-pack dun sa cashier na ano guys, nilagyan ng carton. At bumili ako ng mga sardinas at yan, nabasag siya. So ayan, ingat po tayo dahil nalulugi na po tayo sa mga ganyan na aksidente. So dapat guys, sa susunod, ingatan nyo ang inyong pinamili dahil yun po ang cause na malugi tayo. So sa ngayon guys, update ko na rin sa inyo ang aking mga paninda. So punta tayo sa labas. Ayan, wala kaming tinapay na delivery ngayon. So ayan lang pa rin ang ating paninda dyan guys. Kukunti pa rin ang ating paninda, pero kahit papaano nakapag-survive naman tayo. <laughs> So dapat talaga mag-iingat tayo guys. So ayan yung nasa labas guys, kunti lang din, at ang maganda ay meron na akong lagayan na ganyan dyan guys. Ayan. So yun lang ang ating vlog for today guys. Thank you so much for watching. At ang ating freezer. So yan lang guys. Thank you so much. Ingat lang po tayo sa ating pinamili.